Hi guys! Magandang hapon po. Tara guys, magmerienda po tayo guys. Nagluto kami ng pansit. Ayan po guys, nagluto kami ng pansit. Tikman nga po natin yung pansit guys. Siyempre, pansit masarap pag bagong luto. Mega shoutout nga po pala dyan kay doon sa nakilala ko po kanina, yung nagtitinda po ako ng prutas, may nakilala po ako doon, Zumba Girl ng Melody Plains, na si Edith Castro. Hi sis! Ayan po, na shoutout na po kita, Miss Edith Castro ng Melody Plains. Mega shoutout dyan sa mga nag-Zumba Girl, lalo na kay Elizabeth Cabarlok dyan. Magandang hapon sa inyo dyan sa Melody Plains. Ayan po, gumawa kami ng pansit bihon. Merienda namin. Guys, gumawa ako ng, naggawa pala ako nung ano, chiffon muffin guys. Ito na po guys, oh. Chiffon muffin. Simple lang po siya guys, hindi natin siya lalagyan ng toppings. Kasi syempre, pang merienda, <laughs> wag na po lagyan ng toppings guys. <laughs> Nagdoble-doble naman yung aking ano. Ayan po guys, oh. Sulambot. Ayan sis. Sis Rowena, ayan na po yung aking muffin sis, oh. Sobrang lambot. Ayan. Look at that. Ang init pa. Nagme-milk sa ano, sa bibig. Ayan po guys. Gumawa ako. Ayan, oh. Ang tawag dito ay chiffon muffin guys. Ayan po. Sarap. Ang lambot guys, ayan oh, 'di ba? Parang nadudurog na lang. Ayan oh. Guys, malinis yung kamay ko guys. Ah. Another one guys. Ang hilig ko kasi talaga guys gumawa ng mga dessert. Siguro guys, 100% lahat na dessert alam ko. 100% naman lahat na ulam guys, alam ko lutuin. Minsan guys, dumarating na sa akin si Katam. Alam niyo ba kung ano yung si Katam? Katamaran guys. Pero sa totoo lang guys, mula noon mahilig po ako magluto. Mapaulam man yan, mapaulam man, mapa-dessert, mapa-cake, lahat po yan guys, alam ko gawin. Kasi guys, tindera po ako noon ng mga ganyan, mahilig po ako magluluto ng mga ganyan. Talagang, kumbaga nasa katawan ko na o hobby ko na o sa pagkatao ko na talagang gumagawa ng mga dessert at mga cake.
Lalo na po yung biko, guys. Lahat na biko ko, alam ko po, guys. Mapabiko buko man po yan, biko latik man po yan, biko peanuts man po yan, biko ubi man po yan, biko langka man po yan, biko na may buko man po yan, biko na may leche flan man po yan. Nagagawa ko lahat yan, guys. Yung maja blanca naman, plain na maja blanca, tsaka maja leche flan, guys. Ginagawa ko rin po yan, guys. Sana po, minsan, mag-order kayo sa akin, <laughs> joke. Yes, guys. Ayan po. Try pa rin po natin yung isa, guys. Sorry, guys, minsan nagdodoble yung ang ano ko, yung nagdodoble yung aking muffin sa ano, ang tawag nito, paper muffins. Ayan po, guys, oh. Look at that. Diba? Sobrang lambot. Ayan, oh. Ang lambot na, guys. Yan po, guys. Yan po, guys. Ayan po, guys. Nagdodoble na yung aking ano. Ang sarap, guys. Malambot at saka napaka-ano niya, guys, oh. 'Di ba? Ayan, oh. Ang texture ng muffin ko ay napaka-moist, napakalambot, guys. Thank you, guys. Mag-ingat po tayo palagi, guys.